Hello guys, welcome to my vlog. Hoy, yung unggoy, baka madapa yun, oh. Hala, sino to? Sino ka dyan?
Dito malalim na oh.
Huwag ka kasi dyan.
Nak- nakikita ko sa live niyan oh.
Ay.
Ang ganda ko ba dyan?
<laughs> Dito pala may mahihinga ng pulutan eh, oh. Yun, oh, may luto na.
Dito. Oh, baka tumae kayo sa taas, ha?
Ano?
Ano?
Oo, lunod.
Saan?
Tawagin mo si Daddy. <laughs>
Yes!
Oh no!
Yan, lalim! Dito ka lalim, dito ka lalim.
Oh shit! Oh,
Hindi.
oh, lalim!
Ah, dito, dito, dito. Angat.
Ah. Ah.
Oh, lunod mami talaga.
Angat.
Hindi.
Ah, angat. Lubog. <laughs> Ginagawa mo.
Yeah.
Bakit?
Ginagawa mo dyan, ha?
Wala, wala lang.
Ano yan, ha? Ano yung kinakalikot mo na yan?
Dito, dito tayo, dito.
Bakit daan? Bakit daan?
Ano yun?
Wala kang hakbang. Wait lang.
Saan tayo? Saan? Le, saan? Lord! Laylord!
Bate,
Tuwan-tuwa ang e abab, oh. Eee.
Hoy, maligo kayo, wag kayo umupo. Ay, uwian na. Uwian na, hindi na masaya. <laughs> Uwian na.
May F T ah, F T na.
Oh, nagutom oh. Ginagawa mo dyan?
Ang baho dun. Sobrang baho.
Anong amoy?
Bulok. Eh!
<laughs>
Diyan na kayo!
Eh, nasa Canada na kami.
Wala akong makitang tao.
Mamaya, lilinaw na yan. Parang naligo lang tayo sa baha ah.
Naligo?
<laughs>
<laughs> Nag-dive daw ang eh abab. May lumulutang na balyena. Sabay eh.
Ang lamig. Lamig ng tubig.
Bay! Swimming pool! <laughs> Naliligo sa baha ang anak ni Julius. <laughs> Oh. Paano lunod, kuya? Paano lunod? Paano? Pakita ka kay mami. Paano lunod, kuya? Paano? Lubog mo, oh.
Wala, takbo! <laughs> Takbo! Takbo!
<laughs> Paano? Paano lunod? Paano? Pakita kay mami. Gana. Kasi naman, bogbog ko na yan, bogbog ko na. O, tahan na. Le, tahan. <laughs> Harap kay mami, tingin. Paano umiyak si Laylard?
Paano iyak nila live?
Ay, ang pogi. Isa pa, ulit pa. Tingin. Mau, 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 mau. Mau, mau, meow, meow, meow. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.